Dumadaing na ng pagkalugi ang mga negosyante sa Iligan City dahil sa nagaganap na kaguluhan sa Marawi City. Narito ang report ni Weng Fernandez.
Inamin ni Iligan City Mayor Celso Regencia na dumadaing na ang ilang miyembro ng business sector dahil sa unti-unting pagkalugi ng kanilang mga negosyo. Ito ay dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Marawi City. Partikular na dito, ang mga negosyong bukas lamang kapag hapon at gabi. Apektado ang mga ito ng curfew hour na ipinatutupad sa syudad mula alas nuwebe ng gabi hanggang alas singko ng umaga.
Yung mga negosyante natin na sinabihan ko na tiis-tiis lang ng konti. Alam ko, lalo na yung mga negosyo na tuwing gabi lang mag-open ay nalulugi. Pero importante naman yung kaligtasan natin.
Ayon sa pamunuan ng ilang business establishment, kung dati ay kumikita sila ng hanggang twenty thousand pesos sa isang araw, ngayon ay maswerte na nila kung kikita sila ng limang daan hanggang limang libong piso.
Yung percent. Basta bumaba lang siya.
Dahil sa pagbaba ng kita, ilan sa mga business owner ay binawasan na lamang ang oras ng trabaho ng kanilang mga tauhan at hindi na rin sila nagkakaroon ng overtime. Umaasa ang ating mga kababayan sa syudad na matapos na ang sigalot sa Marawi City. Weng Fernandez, U N T V News and Rescue, Iligan City.